Oh, ang laki ano.
Ayun yung, yung nakita ko yung walang tama, kuya.
Yan yun, yung may tama.
Meron pa rin pa kuya ang takip din eh, oh.
Ay, di nandito dito.
Dari ha, meron dito dito sa malaki.
Hindi ko.
Meron yan dyan, no?
Hindi ko laki ay yung presyo ng mga pinakreo.
Magkano?
Si Marcel para ka araw.
Mahal mamili yun, bumarsyal. Mahal mamili ng kukulang ba yun? Mahal yung one five ang sa puno yun, kaya Marcel. Nabilis mo na ako.
Oh, pasok bukas ano?
Wala. Wala.
Sabi marami unggoy dito.
Kaya ako nag-aisip ko na kagaya na, nag, nag, ano,
Ha?
Sabi marami unggoy dito.
kaya pag may pasok bukas, hindi ako makakasama.
Wala na. Wala na.
Ang unggoy daw dito ay nakahapon sa Matiba.
Wala pasok bukas.
Hindi, nang, nangamatay yung alaga nitong ano rito. Isasalsalo. Yung matandang
Eh, sabi ako, sabi ng kahapon na yan, yung parino pa dyan. Bahala kayo ng aso ko.
Buti, sasabi daw.
Bahala kayo ng aso yung ulam na yan. Sabi ko. Ah, sabi-sabihin,
Dahil hindi, punta ka doon ay kung may ulo eh.
Lubat ang puta.
ah, sabi-sabihin ngayon daw, kahapon daw.
Hindi, punta ka doon kung may ulo eh.
Lubat! Hindi na ako binigyan ng ano, sa araw.
Ay, baka pumunta
Ayun no.
Ayun oh.
I know.
Ayun oh, hipon oh.
Sana.
Nandun po. Sa bato yun. Ah, dyan, yan. Yan.
Pabit, may hipon daw.
Nandun oh. Pa, ay nakita pala eh. Wala pa, hindi pa nakukurente.
Buhay.
Wala ba nakukurente rito, di ba? Meron din. Hindi, dito wala ito.
Pero di, bubuhin.
Tayo makasama muna papunta dyan ah.
May bubuhin ito rito. Ito yung bubuhin tunay, oh.
Yun man din yung nalala.
Uwak?
Hindi yan buwan-buwan.
Ano yun, dalag? Aba.
Parang manabon.
Mm.
Anong isda yun kaya yan?
Grabe na yan, tigas ng ano yan.
Ah, ano ay?
Ang tigas ng...
Kaya ano ay?
Oh. Ayun, tilapia. Tilapia.
Talagyan. Tilapia.
Tilapia po.
Tilapia. Gigi, ayos na.
<laughs>
Palos unay, no?
Ano yun?
Yes. Sige na yan.
Pwede na yun.
Ang malaki-laki na yan.
Dakman yan. <laughs> Okay.
Malaki ano?
Dakman, dakman. Dakman kaya.
Napapaibig na. Ayaw na umuwi ni Jimmy.
Yeah.
Hindi na lang mo yung habunan mo.
Huwag nang patayin, Jay Sabit.
Hmm?
Hindi na ano yun dyan.
At yung ano ah, yung motor, tapos aba.
Kaya manghula pala sa ano yan.
Hindi, yung malalaking hipon. Tuwawa to eh.
Alin?
Ano yung dami yan?
Baka may hindi laba-laba yan. Alam mo dyan si Kenny, pag yan, dyan at ano ay.
Ayun o, ayun pa, ipon.
Ano pa ho?
Ayun pa oh.
Ay, ipon!
Ano pa siya?
Daming hipon nito.
Tatlo. Oh, yun oh. Tagbang oh. Kadong.
Kuhain ninyo!
Ano ka?
Naputa! Kuhain ko yan.
Napunta na kayo. Ay.
Nandun na doon sa ilalim.
Maya taturok mo na yung dalag. Baka maka...
Dapat ikaw.
Dami
Ano ko?
Ang dami hipon dito.
Ito, ito, dito yan.
Nawala na.
Ay, laki dun eh. Ako na mga kato ito.
Hmm.
Ako mo.
Dami hipon dito. Nung
Sabi ko, mga kaibigan,
Oh, lagot mo pa eh.
may naglalabo kay Amy, oh. Yan, oh.
Ay, baka huli sa amin na yun.
Ah, labo oh.
Hindi yan yun.
Hindi yan yun. Malaki yan.
Malaki yun.
Malaki yun yung isa.
Malaki-laki yun dyan. Baka na dyan pa.
Yan nga, yan. Nag-aisa yan.
Hmm.
Hindi ah.
Nandun yung isa ay.
Eh ah.
Nagpaparon.
Nandito yun.
Malaki yung isa.
Oh, liit nito. Yan yung nakita ko lang.
Kita ko.
Malaki yan.
Maliit.
Malaki. Malaki.
Senyor.
Nandiyan yung hipon, oh. Meron eh.
Paluso, kaya.
Sa ilalim.
Eh.
Nakita ko. Kita ko.
Kaya mo. Paluso to.
Nakita ko.
Hindi pantiyan ko eh.
Diyan, sa butas na yan.
Hindi panty. Nakita ko at ano, parang may nakakulay puti.
Yan.
Ang dami na naman. Sakit na ng paa ko. Ang kamay ko, naipit ko tang ina. Padali-dali andun na naipit na sa ili. Pero mabibitawan ko naipit ay sa bato. Ah, ah.
Saing.
Wala na dito ay.
Meron dyan.
Wala. Wala yan. Piyan na ito, ito na wala pa din nahuli dyan dati. Ito yun.
Labo yun.
Tabugin mo dyan yan ay. Pag paglakad nyo sana, pagalitan kayo no.
No, wala. Hindi.
Ah, amurahin ba ya kayo ninyo kaya natin ninyo?
Dalawa pa. Hanapin natin. Oh, isa.
Aba, sabihin mo ano?
Agad ako.
Malaki.
Napinta ng katangahan mo.
Ano ba? Pupunta ron.
Pa kayo, kalapit na kaya mo, hindi kayo dito.
Lapit nga.
Yun.
Hmm, hipon oh. Meron oh.
Kaya, sabi ko yung maayos ang kakaunti, ano.
Oh. Let's go! Sipit.
Hmm, sipitol. Ah, ah.
Wala, ako ini. Ako din yan yun. Ito isa, oh. Itlog na, oh.
Hmm?
Itlog na isa. Ito, itlog na isa. Puti.
Maaroyo.
Dami talaga.
Kain ko.
Marin ba? Eh, lalim yan. Yung takip niyan.
One, one.
Takot yun ay. Ang kaway na.
Ito na, ano?
Na na, na, na.
Asa na?
Na, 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 ito na, na, ito na, na, ito na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Mas ganyan.
Yung mga parang
Ganon din, oh.
Ah, iba?
Parang mga, ano yan?
Ano yan?
Awan?
Ano ay?
Ah, isa din ito.
Na, na. Again.
Parang kanuping.
Ito oh.
Ah, bulag.
Wala rin isa oh.
Na, bulag.
Ba yan oh.
Parang kanuping ano.
Ba, bulag. Ano na?
Iba oh.
Bulag.
Kaya nga. Parang alatan yan.
Parang alatan.
Tali kamay ko.
<laughs> Nadali.
Ang init ano?
Ah, sakit.
Diyan o, Toy.
Ah, ah. Tali kamay ko.
Parang no, na oh. Hindi ko no, hindi ko na tayo, no, na no, hindi ko no, no.
Ano?
Ang laki! Napakalaki palos!
Nasa na?
Galing dito.
Ay, babuhay!
Gaano kalaki?
Ini, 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 ini.
Malaki, umahon na. Malaki, wali din ka mga pulso na.
Dito ari ko galing ay.
Dito galing?
Yan!
Dito.
Ano yan?
Ang gitna ko nga.
Hipon no, hipon no.
Sana? Dito galing.
Ang laki!
Ang laki.
Ay, babuhay!
Laki ko na, ang tuli na eh.
Naipabaw sa bato ay ano?
Hmm.
Ah, jack may pads.
Ayop na yan.
Nasa loob po yun na.
Dito yun oh. Dito. Naniniba. Galing, dyan yung galing.
Ang laki!
Naniniba.
Ay, babuhay!
Naipabaw sa bato ay ano?
Inipit na ako dito.
Ang malaki abit.
Malaki na.
Parang kang pulso.
Para pa.
Alasik ay.
Ako madali na naman.
Iba ang langoy ay. Ah, puta na. Palo, anto, ano, ang tuli.
Nagtatatalo na yun oh.
Palos oh.
Ah.
Yo, tan.
Ano man ah?
Palas bande.
Alpagi.
Naglabo. Naglabo niya. Ilalim.
Ang dami hipon na yun oh.
Ah, isa?
Parang dyan sa naglabo yan. Ilalim.
Hindi, hindi na, agos ay.
Ito lang.
Dadala ng agos.
Rito ay gawa ng iraw ng tubig.
Pati ay ba sila matay yan?
Hindi ah.
Wala dito ano.
Ano sa ulo nangyari? Hindi na ano.
Hmm, ito ba?
Sino?
Malaki ano.
Oh, putang ina, ang lak ang lakas naman itsa ng hayop na yun.
Sagad ay. Sabi, tiyahin.
Pagkakapatid yan, ano?
Baseball man din.
Hindi.
Tumama pa sa bato.
Nagkapit pa. Nasa tukit yun ay.
Kuha mo.
Ay, ito yun?
Alin?
Kanina din eh.
Hindi, talaga
Ah, yung isa.
Daw, tingnan nga.
Hindi yan. Hindi eh.
Ah, yung isa.
Yan yung may tama?
Mm.
Oh, yun ah. Yan na yun.
Tama, oh.
Nalapad do tayo Arnold oh.
Oo nga, pero hindi pa rin yung, yung nakita ko yung walang tama, kuya.
Yan yung may tama. Yan yun, yung may tama.
Meron pa rin pa kuya ang takip din eh, oh.
Yan yung may tama. Sabi ko sa inyo. Tagal ko.
Malalim pa pala din eh.
Ito pa rin ito, oh. Malakas masok.
Ano sa'yo?
Wala, ding hipon, no? Malaking kilo na, ha?
May, may hipon ding ano eh.
Ano po?
May hipon din na itiman ay.
Baka mapindi ka ng buhay, no? Pag may payo. Naiinitan.
Buhay na yung bata. Mao?
Kita ko kanina, kanina, nabalik sa akin, walang tama.
Daming isda oh. Diyan kuya katutoy.
Saan pa?
Abi ka kuya isang malaki, yung isang malaking palaon lang.
Asa yung mga kuya yan, ay? Yung pahuli ka? Ikaw magdala yan? Oo, yun na.
Oh.
Kuya, ayun o.
Hindi mo lang
Ano man kanya eh?
Naku, laki.
Ano yan?
Bumangga pa ako.
Ha?
Bumangga pa ako.
Apo tapa na.
O, yung dulo. Biya, banak.
Ano sa mga bato dyan, oh?
Ano?
Banak.
Bal. Ay, di nandito dito.
Dari ha, meron dito dito sa malaki.
Hindi ko
Meron yan dyan, no?
Kailan ko nasa dito.
Dito pa ano.
Yun ay ang, hindi yun dalag yung naputok-putok dyan. Palos yun.
Paano yun, tara no?
Pagka-atras ko, sa pakang ko. Nagulat ka?
Ba't di pa inapakan ng diretsuhan?
Ang gulat nga.
Nagulat.
Kaya gata, kalaki isa.
Ha?
Hari hindi sa baba, kalaki isa.
Ano ito ay?
Malaki daw yung nandito.
Ito na pala, kapit na.
May malaki pa daw dito.
Hindi na apakan ko. Gulat ka?
May malaki pa daw dito.
Malaki pa yan dito.
Meron. Parang may kalispis daw eh.
Gulat ka?
<laughs> Parang may kaliskis.
Ito pa rin ito eh, malakas mako.
Kasi ah.
Wala, ding hipon no, malaking kilo na ha.
May, may.
Ali mahin. Binabaan ah, kanina.
Yan, dalawa. Inusong.
Hmm?
Usong-usong. Yan, dami ano.
Ang dami nito, ang bigat. May water lily na dito.
Buhat eh. Hindi, hindi, sa isa.
Lingkaw ah.
Ah.
May ilan? May, may sampu yan ano?
Bawi naman yung punta natin ngayon. Kasi nung labo.
Hmm. Ay, magat.
Usong ang huli. <laughs>
Malagkit ay.
Wala, pag hindi aga na rin ito ay.
Usong ang huli.
Ha?
Ha? Alin?
Babaw yan.
Baboy. Hindi kaya katihin yan.
Yes, lahat ng agos sa dyan, guys.
Ha?
Kinalkal, oh.
Ay.
Sabi ko apo.
Hindi ko na cellphone ko.
Lalapad nito tilapia ito ay.
Hindi, dati tilapia.
Babaw mga malaki.
Lalaki talaga no.
Dalag oh. Dalag bago?
Dami.
Ang ginaganda na yung mga
Para maganda. Dami uti managat dyan. Sino yung dati managat?
Yung unang huli natin yung isa. No?
Ay, managat.
Lalo na kung nahuli pa yung tilapia ng kalakihan, ano?
Uh, ito may tama. May tama ito.
Yan yung pinana ko noon.
Akere. Akari. Uh, parang inyo dyan.
Lalaki.
Pag ganyan mahaba.
Mahaba.
Lalaki.
Pagka maiksi.
Yan, mga babae yan.
Ito ay, lalaki ito.
Babae.
Babae.
Yan ang bihod niyan.
Yan ang bihod niyan.
Kuhain ko nga yan.
Yan ang bihod niyan, dalag niyan. Bitbitin ako ito eh.
Bitbitin ka na ito ay.
Ayaw ni gagalit yan. Hindi ko.
Tingin daw kayo.
Aalagaan niya yan.
Lagi daw. Lagi. Lagi.
Halo, boy. Ang laki talaga.
Ito yung huli natin yung isa. Yan yun.
Aat. May aat.
Hindi tinalban na yun.
May nahat.
Ay, nagalaw pa yun.
Malamang. Tanggal ang kilo.
Laki din ang hitong yun, ano.